Bumaba ng pitungpung porsyento ng huli ng mga mangingisda sa West Philippine Sea mula pa noong taong twenty twenty. Sinisisi naman ng mga mangingisda sa probinsya ng Zambales ang mga barko ng China na nakaharang kaya't hindi na sila makapangisda sa Scarborough Shoal. Ayon sa grupong Pamalakaya o Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas, dahil ito sa mga aktibidad ng China sa loob ng ating Exclusive Economic Zone o E E Z. Bukod sa paghangkot ng mga isda at ibang lamang dagat, sinisira rin daw ng China ang mga bahura. Isama pa dyan ang pagharang at panghaharas ng China sa ating mga mangingisda. Aminado naman ng Philippine Coast Guard na hirap silang ituloy-tuloy ang pagpapatrolya doon. Sa panayam ng programang ito, iginiit din ni P C G spokesperson for West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela na ginawang tambayan ng China Coast Guard ang Sabina Shoal at Rozul Reef. Totally devastated o sirang-sira na anya ang mga bahura. Magsasagawa raw muli ng underwater survey ang P C G sa mga susunod na araw para masuri kung mga Chinese nga ang nasa likod ng paninira.
We don't have any footages to say na sila ang uh, may ginawang uh, activities, no?
Mhm. Mhm.
But what we have right now is that these are the vessels who are occupying those areas when we did the underwater survey.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.